Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito lang sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Kalagitnaan ng Hunyo, araw ng pagpupugay at pasasalamat sa ating mga pader sa buhay. Lolo, tatang, kuya, ngayong espesyal na episode sabay nating ipinagdiriwang ang dalawang mahalagang okasyon, Father's Day at Men's Health Month. Para sa lahat ng ama, tatay-tatayan, kuya, lolo at haligi ng tahanan, ito po ay para sa inyo. Happy Father's Day sa ating mga health checkers. Ang selebrasyon ng Father's Day ngayong Men's Health Month ay paalala sa papel na ginagampanan ng ating mga padre de pamilya sa buhay ng isang pamilya. Kadalasan, inuuna ni tatay ang trabaho, ang pamilya at ang lahat ng responsibilidad, pero nalilimutan ang sarili niyang kalusugan. Kaya ngayong araw, sisimulan natin ang masayang usapan tungkol sa pangangalaga ng ating mga kalalakihan mula ulo hanggang paa. Bilang pagpapatuloy ng ating serye ng mga isyung pangkalusugan ngayong Men's Health Month, kasama po natin ang isang batikang padre di pamilya at isang ekspertong urologist na suki ng Health Check Plus, si Dr. Samuel Vincent Yrastorza. Si Doc Sam po ay Associate Professor ng UERM College of Medicine, past President ng Philippine Urological Association, immediate past Secretary General ng Federation of ASEAN Urological Association, former President of the UERM College of Medicine Alumni Association, former President of the European Association of Urology Philippine Chapter, at Council Member ng Urological Association of Asia. Talagang isang eksperto sa kanyang larangan. Mga health checkers, let us all welcome Dr. Samuel Vincent G. Yrastorza. Doc Sam, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw, Teacher Ellie, and to all the health checkers watching and listening today. Thank you for this opportunity.
Doc Sam, simulan na po natin ang ating pagkwekwentuhan. So, kayo po ay naging pangulo ng Philippine Urological Association. So, unahin po natin para sa kaalaman ng ating mga health checkers. Ano-ano po ba ang mga hakbang at mga activities ng PUA kapag sumasapit ang Father's Day Month or ang Men's Health Awareness Month?
So every June, kasi Father's Day, ito, no, for Father's Day celebration, minumungkahi namin at pinopromote yung Men's Health Awareness Month, no? Kasi narinig mo lagi, no, marami mga programa para sa kababaihan, nanay, no, sa mga bata, but medyo wala masyadong advokasya para sa mga kalalakihan. So itong Father's Day, pinopromote namin ang Men's Health Awareness Month. At ito ay kaakibat namin, no, kasama sa programa ang Philippine Urological Association, ang Department of Health, and of course, lahat ng mga urologists sa buong Pilipinas.
Nakakatuwa naman po yung advokasya na yan, Doc Sam. And I'm sure marami pong matutulungan ng ating PUA at POH sa inyong mga programa. So marami po tayong pag-uusapan ngayon, Doc Sam, ngayong Father's Day. Unahin lang po natin ang isang tanong mula sa isang health checker na taga Cebu. Kailan daw po ba dapat nagpapatingin ng ating mga kalalakihan sa katulad po ninyong urologist?
Maayong adlaw sa taga Cebu, no? So, para sa mga kalalakihan, ang pinaka-common talaga na problema would be yung sinasabing benign prostatic hyperplasia o yung problema sa prostate. Yun naman din yung prostate cancer. Yan yung usually talaga na pinaka-problema ng pasyente. At dahil dyan, no, minumungkahi namin na pagtungtong ng 40, meron ulang problema sa pag-ihi, ano, dapat nagpapacheck up na ang isang lalaki sa isang urologist. So 40 years old and above. Para sa mga kalalakihan.
40 years old and above. So, Doc Sam, marami pong tatay ang hindi nagpapa-check up hanggat hindi masakit o walang sakit na nararamdaman, ano? Bakit po ito delikado at bakit po gusto natin na sila ay nagpapatingin sa mga urologist tulad po ninyo?
Well, for one, no, kasi siyempre, ang lalaki ang haligi ng tahanan. So, pag bumagsak yung lalaki, bagsak din yung buong tahanan. So, very, very important na dapat ma-check up talaga yung health ng ating mga kalalakihan, lalo na pag sila ay ama ng tahanan. And alam naman nating lalaki, no, talagang matiisin, no? Sabihin na, naputol na ang kamay ko, na-aksidente na ako, no, napilayan na ako. Pag-ihi lang, walang problema yan, kayang-kaya ko yan. Pero, yes, kayang-kaya mo yan, simula. Pero pag umabot na sa mga komplikasyon, pinapalala mo yan, ay mas mahirap ng laban and mas mas mataas ng gastusin sa laban, and papahirapan mo lang ang sarili mo, hindi lang sarili mo, pati na ang pamilya mo na nakasalalay sa inyong health.
Tama po yan, Doc Sam, no? So, usually po, alam niyo, Doc Sam, ang ating mga kalalakihan, kaya po sila takot ay hindi nila alam kung ano po ba yung nangyayari sa kanilang mga check-up, no? So, kapag sila po ay nagpa-check up sa isang urologist katulad po ninyo, ano po ang ine-expect na mga i-check at mga test or laboratory? Meron po ba silang mga kailangang i-expect na pwede po ninyong ipagawa?
Totoo yan, Teacher Eli, ano, ang mga kalalakihan mas mahirap papuntahin sa doktor. Number one, kasi feeling Superman. Wala akong problema. Yun na, number one. Two, wala din silang time. No?
Yes.
Taguyod nila pamilya, silang tatrabaho Monday to Sunday, no? 8 to 5, 8 to 10 p.m. ng ano, wala silang time for that. So pagpapatingin sila sa doktor, parang sayang naman, waste of time. Two, feeling nila okay pa rin sila. Three, feeling nila kahit na may sakit yan, kayang-kaya nila. And fourth siguro nga, takot na malaman na may sakit ako at mahinto sa trabaho o mapunta sa operasyon. And actually, ang mga lalaki, yung isa sa pinakamahirap gamutin, no? Isang example na lang sa injection. Alam mo, mas takot ang lalaki sa injection <laughs> kaysa sa babae.
<laughs> Totoo.
Kasi ang mga babae mas sanay, lagi na nanganganak, ilang beses nanganganak, mas sanay sila sa hospital, papacheck up. Mga lalaki, baka iba dyan, hindi pa nagpatingin sa doktor. Never pa nakatutong ng hospital or even ng clinic. No? Mas takot sila, hindi lalo ko na-expect. So, totoo yun.
Doc Sam, so tulad ng nabanggit ninyo, sila po ba ay mag-e-expect na sila mai-injection na, no?
Yeah. So,
Ano po ba yung kanilang pwedeng mga expectations?
well, pag pinag-usapan natin naman ng prostate, no, ang una namin tinatanong is kung may problema ba sa pag-ihi. Mahina ang daloy ng ihi, putol-putol ang pag-ihi, masakit pag umihi, pagkatapos umihi, pakiramdam na may natitira pa, hindi nauubos. Sa gabi, ilang beses nagigising sa gabi para umihi. Kung sa araw naman, no, may ang ihi, nasa opisina, sa meeting, every 30 minutes, kailangan magpaalam umihi. So, yan yung usual na simptomas. And pag ganun, no, usually sign na yan ng prostate enlargement. Kung sa babae yan, UTI usually yan. Pag sa lalaki, pag may problema sa pag-ihi, prostate na kagad ang pinag-usapan namin. The next one would be, ginagawa namin yung tinatawag na digital rectal examination or DRE. No? Digital, hindi ibig sabihin digital na electronic, digital delivery namin. Siyempre, naka-gloves kami, may pampadulas, no? Pinapasok namin sa puwetan ng kalalakihan para masalat namin yung prostate nila.
Now, sabihin, doktor naman, na 2025 na tayo, o daliri pa rin ginagamit mo para pang-check. Meron tayong MRI, may CT scan na tayo, may PET CT scan na, lahat-lahat na dyan, no, na mga advanced na diagnostic test. Bakit daliri ka pa rin hanggang ngayon? No? Kawawa ka naman. In fact, actually, no, even sa US, no, and sa Europe, yan pa rin po, oh, ang isang pinakamabisang pang-check ng prostate nyo. Mabilis, mura, at maraming impormasyon na nakukuha. Now, digital rectal examination, pinapasok namin, kinakapa namin ng prostate. And sa pagkapa namin sa prostate, nalalaman namin ito na ba ay malaki? Pangalawa, ano ang dahilan ng pagkalaki? Benign prostatic hyperplasia ba? Or prostate cancer? No, kapag matigas na katulad nitong natin, noo natin, no, or sa kamao natin, yung knuckles, yung bukol-bukol, isang senyales yan ng prostate cancer. And pag mahapdi naman, tinatawag na prostatitis. Yun, mabilis lang yun. No? Yung iba ayaw talaga, no? But once na naka-experience na sila ng DL, sabi, ay, ganun lang pala, doc. Medyo komportable pero hindi masakit. And sabi lang, ay, madali lang pala po, no? And talagang sa mga kalalakihan, dadaan ho talaga kayo dyan, no? And then, after that po, titingnan namin kung talaga may problema sa prostate, chin-check din namin ng tinatawag na laboratory yung PSA. Ang PSA, no, prostate specific antigen, siya nagsasabi sa atin kung itong paglaki ng prostate, may possibility ba ng cancer o wala. Okay. Now, Dok, kinapa mo na, papalaboratorio ka pa. So, hindi lahat ng prostate cancer nasasalat sa rectal examination, lalo na pag maliit pa lang siya. So, yung PSA can detect prostate cancer, no, 4 years ahead ng rectal examination. Ibig sabihin, kung nasalat ko ngayon na, uy, mukhang may prostate cancer, 4 years before that, sana, no, pwede na na-detect na yan ng tinatawag na PSA natin sa dugo. So, ngayon, sabihin na ng mga kalalakihan, eh yun naman pala, Dok, eh, wag mo na akong i-rectal exam kasi may PSA naman pala. Yun din nga lang, no, ang PSA ay hindi perfecto. No? Sa ngayon, talaga naghahanap pa rin ng isang mas perfectong na laboratorio na makaka-detect ng prostate cancer. Kaya tayo up to 25% ng prostate cancer maaaring di ma-detect ng PSA. So, kailangan importante pa rin talaga ang rectal examination. And base sa pag-aral, pag pinagsama mo yung dalawa, PSA tsaka rectal exam, mas tumataas ang detection rate ng prostate cancer. So talagang They have to go hand in hand.
Doc Sam, buti po at naipaliwanag nyo sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon yung importansya, no, ng isa ng pagpapacheck up at yung mga test na ginagawa at yung mga exam na ginagawa ninyo kapag sila ay nagpa-check up. Narinig po natin kay Doc Sam, no, yung DRE at yung prostate specific antigen pag pinagsama ay mas likely na madedetect ng mas maaga yung mga problema ng ating mga kalalakihan. So maraming salamat po dyan, Doc Sam. Doc Sam, curious din po kaming mga health checkers, yung nabanggit po natin na 40 years old kanina na simula ng pagpapacheck up sa mga eksperto po ng tulad ninyo, ganun din po ba yung advice ninyo para po sa mga tumitingin para sa kanilang prostate cancer o may iba po bang edad na recommended kayong magsimula ng pagpapacheck up?
Talagang 40 years old yan, pan-check for prostate cancer yon, no? To check for the enlarged prostate and primarily actually for prostate cancer, yun ang gusto natin. Kasi sa ngayon, number 4 na siya sa causes ng cancer among Filipino men. So, mataas-taas na. And marami pa rin sa atin sa Pilipinas, eh, nadidetect sila ng late na. Wala na, stage 4 na, metastatic na. Pagdating sa amin, wala na kaming magagawa, no? So, sayang lang kasi ang prostate cancer ay isa sa pinakamabagal na cancer, no, in terms ng pagkalat. For example, pag isang lalaki ngayon may prostate cancer, kakasimula pa lang, it might take 5 to 10 years bago siya kumalat. Walang gamutan yan. And pag kumalat na ang prostate cancer, it will take another 1.5 to 2 years by average. Pwedeng lesser, pwedeng mas mahaba pa nga, no? Bago mamatay ang lalaki dahil sa cancer, sa pagkalat ng cancer, na wala pa yung gamutan. So, ganun kabagal ang prostate cancer. So, medyo mortal sin na hindi mo na-detect sa kahaba-haba ng panahon, na hindi mo na-detect yung prostate cancer dun sa early stage pa yan, which is pinaka-importante. Lahat ng cancer, important na ma-detect mo yan at the early stage. Stage 1, stage 2, kung saan marami ka pa magagawa. Ang pwede pa tayo for cure. Yung sinasabi yan, ang gusto sinasabi natin, for cure. Kaya yan ang pinapromote namin. Early detection, early treatment for cure. Kasi pag stage 3, stage 4, naku, medyo mahirap na ang laban, no? Mas dugo na sa bulsa and lalong papahirapan lang yung pasyente.
Ayan po mga health checkers, no, lalo na sa ating mga kalalakihang health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, no. Narinig po natin 40 years old, sana po ay magsimula na po tayong magpatingin, no. Best gift po yan sa ating mga sarili ngayong Father's Day, no, Doc Sam. So Doc Sam, kanina nabanggit po natin yung ilang mga problema like benign prostatic hyperplasia at yung prostate cancer, no? Meron po bang mga high risk dito sa mga problema or mga conditions na ito sa ating mga kalalakihan?
Well, before that, I like to emphasize, ano, kasi may naisip lang ako na sasabihin na, ay, Doc, wala namang problema sa pag-ihi. So, hindi mo na ako papacheck up. Ba't akong papacheck up sa'yo? Okay. Ang ano kasi, ang prostate cancer, sa early stage pa lang, pag maliit pa lang siya, wala talagang simptomas. Kaya ang tawag siya, traidor na cancer. Kasi meron ka ng cancer, wala. Feeling mo, wala kang naramdaman. No? Naramdaman mo na lang yung prostate cancer pag medyo advanced na, malaki na siya, na nagbabara sa daluyan eh, or kumalat na siya bang parte ng katawan, like sa buto, na nagkakaroon na ng simptomas, masakit ng buto mo. Kaya lagi namin sinasabi, pag tungtong ng 40, meron o walang simptomas, dapat nagpapatingin na yung lalaki. So yun po yung ano sa prostate cancer.
What about sa mga risk factors, Doc? Meron po ba tayong mas higher yung risk na magkaroon ng mga sakit na mga nabanggit po ninyo, lalong-lalo na po yung prostate cancer?
So sa ngayon, no, ang pinaka number one na ano na question diyan, pag overactive ba sex or ano hypoactive sa sex, no? May kinalaman ba sa prostate cancer? Well, actually walang kinalaman 'yon, no? Whether overactive ka katulad ni Egay, no, or underactive na katulad ko, no? Walang kinalaman 'yon, no? Sa ngayon, pag-alaman lang talaga na dahilan ng pagkaroon ng prostate cancer o paglaki ng prostate is age. Habang tumatanda, talagang lalaki ang prostate, no, at maaaring magbabara sa daluyan ng ihi. Kasama na ako yan na urologist, no? Kaya tayang 50%, no, 50 to 70% na kalalakihan, bago pa mamatay, talagang lalaki ang prostate at magbabara sa daluyan ng ihi. At age 70, no, 70% na rin ang chance ng isang 70-year-old na magkaroon ng malaking prostate at magbabara sa daluyan ng ihi na may simptomas. Ganon din sa prostate cancer, habang patanda na patanda, tumataas ang risk for prostate cancer. Second, no, would be genetics. Pag meron sa pamilya may prostate cancer, kapatid na lalaki, no, tatay, tito, lolo, then mas mataas din ang risk mo for prostate cancer. Ngayon, yan pa lang ang dalawang dahilan kung bakit yung talagang proven talaga na reason kung bakit nagkakaroon ng prostate cancer. Eh kung makikita mo dyan, wala tayong magagawa sa ngayon. Lahat tayo tatanda, ako tatanda ako, no? Lahat ng mga lalaki tatanda. So wala tayong magagawa doon. Genetics, sa ngayon, wala pa. Baka in the future, but sa ngayon, wala pa tayong solusyon dyan.
And then, so, ano lang panlaban natin? Early detection and treatment talaga. No? Now, may pag-aaral naman na nagsasabi na pagkain ng mga vegetables, fruits, lalo na yung mga taas sa lycopene like tomato, pagiging magandang pangangatawan, katulad namin ni Egay, no? Yung ano, pag-inom ng maraming tubig, no? And no, overall ano talaga yung good health, no, ay maaari, ang term dyan ay maaaring makapag pigil ng prostate cancer. Hindi ibig sabihin pag ginawa mo yan, talagang hindi ka na magkaroon ng prostate cancer o paglaki ng prostate. On the other hand naman, pag matataba, no, mahilig sa mga karne, no, kulang sa inom ng tubig, wala masyadong exercise, no, maaring mas prone to prostate cancer. Pero ang term talaga dyan is maaari kasi walang direct association. Na pag ginawa mo to, mapipigilan. Pag ginawa mo to, magkakaroon ka ng prostate cancer. So, yan po yung mga risk factors for prostate cancer. Ngayon, isa pa kasi lumalabas yan, no? Sabi niya, pag mas sexually active ka, lumalabas sa mga bagong studies na pag sexually active ka, mas less prone ang prostate cancer. Karamihan yan sa US yan. Ay, ewan ko sa kanila, dahil lahat na lang ina-associate nila sa sex. Marami sila <laughs> mga studies, no? Mga sakit kung associated with sex or not. Meron nga nagsasabi na pag mas sexually active ka, maaaring mapigilan ang prostate cancer. Pero kulang pa, konti pa lang ang studies na yan. Hindi pa sapat para sabihin, o sige, no? Pag sexually active ka, magiging hindi ka talaga magkakaroon ng prostate cancer. Kulang na kulang pa, no? So, hindi pa natin masyadong ma-promote talaga yan or mas masuportahan sa ngayon.
Doc Sam, napaka-informative po yung nabanggit po ninyo, no, na talagang age, genetics, yan po ay wala tayong magagawa. So, ganyan po ka-importante na talagang nagpapa-check up ang ating mga kalalakihan. What about po yung lifestyle, Doc? Paninigarilyo, pag-inom ng alak, stress, meron po ba itong epekto, lalong-lalo na po sa pagkakaroon ng prostate cancer?
Well, sinabi ko na kanina, magandang pangangatawan, no? Healthy body might prevent exercise, pag-inom ng maraming tubig might prevent prostate cancer. Pero walang direct association for that.
Okay, ayan. So mga health checkers, napakadami pa po naming natatanggap na tanong, Doc Sam, no? So wag po kayong bibitaw. Makakasama pa rin po natin si Dr. Samuel Yrastorza sa ikalawang bahagi ng ating kwentuhan. Wellness Tips, susunod na.
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.